Abangan nyo po yung patuloy pa rin po ang Diwata sa paghahanap ng mga pwesto na kung saan magtatayo tayo ng Diwata Pares Overload. Kasi di ba tulad ng sinasabi ko, marami po akong branches na itatayo sa buong Kamaynilaan or hanggang probinsya. So abangan nyo po yan. Ngayon may dalawang location na kami natatayuan ng Diwata Pares. Abangan nyo baka sa lugar nyo na yan. Hindi nyo na kailangan magpunta ng Quezon City or Pasay kasi kung dyan na mismo sa lugar maglalagay kami, matitikman nyo na po yung Diwata Pares. Yes, mayroon na po. Malapit na po. Magkakaroon na po tayo ng branch sa Dubai. Sana matuloy na. Actually, may kausap na tayo doon. Kaya ang Diwata Pares po magiging Diwata Pares International na siya. Pwede naman kung mahigpit sila doon kasi alam naman natin talaga pag Muslim hindi sila pwede sa pork. So pwede naman Diwata Pares tapos ang serve natin ibang menu pwedeng beef. Kasi yung Diwata Pares natin ngayon hindi lang po pork yung siniserve, hindi lang yung lechon kawali at lechon bulaklak. Marami na po tayong menu. Katulad nga sa Quezon City, meron na tayong Diwata Pares Classic, Diwata Pares Gyudon, Diwata Chicken Joy, Diwata Kinamatisan. Meron din tayo doon na Diwata Spaghetti Overload. Meron na tayong Diwata Family Chicken, meron na tayong Diwata Sukulit at Diwata Overload Hotdog. So marami na pong menu at hindi lang yun, marami pa kaming menu na ilalagay sa Diwata Pares. Kaya kahit sa nasa Muslim country tayo, pwede natin tanggalin kung anong bawal doon. Palitan natin ng ibang menu. Pero Diwata Pares pa rin po yung pangalan nila.